Ano? Martin? Ah, kiss mo na ako. Kiss.
Dala ko ng bukas ano, mag-renew ako ng motor.
Kiss. Kiss mo na, Martin. Kiss. Ay. Eh. Pagod ako, Martin. Hanggang doon sa tahian, binabantayan mo ko eh. Ha? Correct? Ha? Ah? Sumbong ka pa sa akin ah. Ah. Pagod ako sa iyo eh. Oh, pagod ako manahi. Tapos di mo ako kinikiss. Ah, kiss mo na ako. Eh. Kiss mo na ako. Oh. Kiss. <laughs> Ayaw niya talaga. Kanina kinikiss niya ako, di ba? Matututo talaga to sa akin yung mga kalokohan niya. Oh, kiss. <laughs> Ah, naka Martin. Ah. Ano, ganyan na lang tayo. Pagkagising ko, bulabugin mo ko. Ha? Ah, pangit ka, pangit ka. Bakit ako na yung amo mo ngayon? Ah? <laughs> Ah, kiss. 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 <laughs>